Mga kabisaya, dito na tayo sa may Diplomat Residence. Diplomat Residence tayo mga kabisdak. Init na, sobrang init. <clears throat> Diplomat Residence sa right side mga kabisdak. Red pa. Sobrang init na. Kung sa Pilipinas ito mga kabisaya, yung may karga sa likod, ikawat na. Pero diri sa ibang bansa mga kabisaya, wa dyan oh. Kahit may mga bagahe pa dyan, kahit may mga malita pa dyan, mga importanteng gamit, walang magnakaw dito. Iba sa atin, kung sa Pilipinas ito nangyari, ay yung bigas na yan, ubos yan. Pero dito, wala. Walang nangyari, oh. Wala kang makitang tao naglalakad sa kalsada. Kasi ang mga tao dito lahat may mga trabaho. Tapos mainit, so wala talagang makita mga tao naglakad. Kahit gabi mga kabisaya, maglagay ka na sa likod ng mga bagahe mo, walang mawala. Walang magnakaw dito. Iba sa Pilipinas. Sa Pilipinas, nako. Tingnan mo lang siya, oh. Oh. Iba, oh. Walang magnakaw dito. Pabayaan mo lang sa likod nga. Oh, may isa pa, oh. Yung karton, oh. Oh, tingnan niyo yung karton, oh. Ano yung mga banana, oh. Tingnan niyo, oh. Walang magnakaw, oh. Tingnan niyo, oh. Walang magnakaw talaga. Kung sa Pilipinas pa to, ubos.
Yan ang diferensya sa Pilipinas at sa ibang bansa. Hanggang dito na lang ang video ko. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan pag-like, share, and subscribe my Facebook page at sa aking YouTube channel. Bye-bye mga kabisaya. God bless. Mabuhay tayong lahat.